Lakas naman.
Nakapanik na pala kayo eh.
Oh, hi,
Hello.
This way.
Hello, Tito Ram.
Oh, not yet. Oh, thank you for the door.
What are they doing?
Ayan ang upuan.
They're doing like some stuff. Because baby Dad, can we open the door now?
Kami hindi, nagpahinga muna kami dito.
Ah.
Baby Gio kind of cry.
Dito?
Baby ko ay.
May kinyak yan.
Kasama ko po si ano, si Inda, si Ninang, si Kuya August.
Siguro ganun pa niya.
Where's the baby? Where's the baby? I want to see it.
It's with mommy. It's with mommy.
Hindi, tatay Ram.
Ah.
You can see it after.
Lagyan mo na ng ganyan gusto.
Sinong kamukha niya?
Hi. Thank you.
Congratulations!
Here's
Ano pa, nagpapadede pa?
Okay. Sige, mamaya.
Oh, later.
Mamaya kamustahin natin. Pinagdala kitang kape eh. Ayun o.
Ay, perfect.
I have ano, donut for you.
Alam mo yung nahanap na
Siyempre.
Hanap na.
Oh, sure.
Anak.
Oh.
What is this?
Oh,
Ay, kay paano kanya?
Opo, KaTechRam.
Kay malot na kayo, bakeking ka eh.
kumusta yung buntis?
Yes.
Kumusta yung nanganak pala?
Ayun. Okay naman na. Mamaya pang hapon pwede siyang kumain ng lugaw.
Ah, lugaw lang.
Oo. Simula kanina puro liquid lang muna siya.
where's my drink? Daddy,
Pero may sabaw naman kanina na ano eh.
Parang puro ka na bago.
Ah,
Puro naman ganyan, di ba? Basta ano.
Oo.
sa bagong panganak eh.
Daddy,
Si Esinda.
Oh, ano. O, timplahin mo na
Ayaw nga.
where's my drink?
yung ano mo,
Ay, thank you.
Hindi ko lang kausap ko
pampagising.
Kape tayo kaTechRam.
kahapon.
Thank you.
Kuya Gusto.
Anak, I'm talking na anak.
Hinihintay niya yung result.
Oh,
Ano,
Yun na pala
where's my
huwag na muna kayo.
yun.
drink?
Dito, dito.
My McDonald's.
Mami, Dynasty.
Yeah.
Mami, drink it. We give it for mommy.
Dito, dito, dito.
Ano hindi?
Yun na pala yun nung kausap ko kahapon.
Kahapon.
Sabi nga, hinihintay yung result.
Kasi biglang drop nung tubig niya. Eh, kahit si doktora, ano na rin siya na, eh nakapalupot pa lang dalawang yung ano niya sa liig na naman.
Mahina na ano. Ah, yung
Oo.
Dalawa. Yung, ano ba,
ano, pusod.
Yung puso, yung puso.
oh, yung puso doon.
Paano bang pagkakagawa niyan? Bakit laging kumakalupot yung ano mo?
<laughs> Pati si Star nun, ganun din.
Baka lagi silang pumapalubog. <laughs>
Si Star din, nakapalupot nung, ano.
Oo, oh, yan naman nalalabas na.
Nakaraos na.
Nakaraos na.
Eh, ayun. Alas 10 kagabi, yun ano.
Alas 10 na biniyak.
Alas 10 biniyak.
Anak ko rin, ano.
Napanood nyo na siguro ito yung dado sa ano.
Binidyo mo.
Oh.
Wait lang.
Eh, sinabi lang ni Joanne kanina, kaya nakita ko.
Yan yung una niyang labas sa ano.
Sa unang labas yun.
Sinong gwapo? Sinong mas gwapo?
Natalo ang Manalastas na naman.
Mm.
Ganon.
Sa lalaki.
Ganon ba? Palaki agad.
Siya lang mag-isa. Wala siyang kasabay.
Ah, sabay.
Hmm?
Siya lang sa...
Sa operating room.
Sa delivery room, siya lang yung ano.
Ayun ang may kasama.
Di ba minsan ang dami nila sabay-sabay doon sa window.
Sabi, ano.
Anak, anak, it might spill, anak. Thank you.
Yung sasakyan niya nakaharang doon sa mga ano doon.
Ay, hindi na ipasok.
Mm.
Nakaharang yung kotse.
Ah, nandun lang sa gilid.
Ah, Summer, oh, this is for you na, kuya.
Doon ako nakapark sa may PLDT eh.
Doon nga.
Hindi.
Eh, di makapasok yung kanya.
Ah, yun lang. Ay, thank you, Tatay Ram.
Ah.
Kumuha ka ng tissue para makain.
Sina Kuya Ryan galing dito kanina. May dala ring ano.
Nag-tissue ka.
May dala ring burger kanina.
Sino?
Hindi. Eh.
Sina Kuya Ryan, Ate Rosel.
Ah, Bedo Reni naman na din.
Kasama yung dalawa. Ay, thank you, Tatay Ram.
Kaya kakulok mukhang walang tao sa kanila eh.
Aba ko lang to. Kasi kagabi pa akyat baba kasi ako eh. Hindi pwede hindi ko maano sina Naked Summer kaya pinauwi muna namin. Si Flor mamaya pa. So yun, si baby ano, meron siyang ano dito sa ulo.
Ano?
Pakita ko.
Ano?
Parang banat.
Parang, pakita ko. Wait lang. Minasan yung phone mo. Ay, naka-charge pala.
Partido.
Para siyang nahiwang ganon.
Huh?
Parang tinapyas na balat na manipis na kulay pula.
Bakit?
Baka na ano.
Bumbunan yun.
Yung sa bumbunan niya.
Oo, baka talaga lumubog yun.
Ano naman daw yun? Di naman daw parang delikado or ano. Ito oh.
Lumulubog pa ba yun?
Ano, para sa sugat na...
Bakit daw?
Ba't nagkasugat? Lumabas na ba yun nagkasugat?
Baka sa pagkuha nila.
Baka paglinis
Na?
Baka sa pagkuha nila.
nila. Oo nga. Baka yung ano, pumapalupot doon ng pagkaalis.
Para siyang nasugat na ano.
Oo.
Pero hindi naman siya dumudugo.
Gano'ng kalalim?
Namumula lang siya.
Gano'ng kalalim?
Mapula lang ba yun? Hindi malalim yon.
Parang malalim.
Hindi naman siya.
Ah, hindi malalim. Ganyan lang, mapula lang.
Mamaya, pasilip ko sa inyo. Para, thank you po sa kape. At least na, ano na, nakalabas na.
Oh.
Salamat na tayo sa Panginoon.
Oo, nalabas na.
Tapos na yung
Mm.
Better, better, better.
Baka para siguro may Lago na naman ang buhok, ano?
Kaninang umaga nalaman ko nga na, nanganak na pala, sabi gano'n.
Dito, mabalbal dito. Ah.
May, kumbaga, tangkaba mo, may kinabos na may tapos ko, walang katasan talaga.
Mm.
Kaya,
Kain po. Plano ko sana, pag uwi kahapon, gagawin ko yung kids. Kaso, na-diretso na kami dito. You want donut, Nico?
No, I can't have it.
Ano kaya yung sugat na yun? Bakit siya nagkasugat?
Daddy, I can't have it, right?
wala kayang ano siya rito para lagin. Kaya madumi yung
Hindi siya mapapalitan, nag-iisa pala doon.
Hindi.
Kaya nga, baka
Pakita ko mamaya para kayo makapag ano.
That
Hanggang ano kami dito, Martes daw.
Daddy, can I change the
hanggang Martes.
Martes ilalabas na.
Martes lang.
Makalawa.
Can you change the morning clothes?
Hmm.
Can you change the morning clothes?
You want to?
Change the morning clothes.
Two?
Morning clothes.
I'll see you later, anak. I'll change it, anak, later.
I don't want to this red
Hindi na.
Ano sabi ng doktor?
Sabi nung pedya niya, yung parang ganito.
Cake lang.
Yung, ayun o, yung parang ganun. Pero yung sa kanya, nasa dito. Parang ganyan. Yung parang ganito, Kuya Ram. Parang ganyan siya.
Ha? Ah, may ganyan daw pala talaga.
Ang pangalan, ano, hemangioma. Hemangioma. Pero, para kasing bukol yan na naka, ano eh. Pero yung sa kanya, hindi naman bukol eh. Sam?
I want to go out.
Okay. Ano, ready na ba kayong makita si baby? Okay na siya, Mi? Pwede na daw. Pwede na po ang bisita. <laughs> Ay, sige. Labas ko na lang si baby.
Asan yung blue na blanket?
Yung puti.
Oo, doon mo siya ilagay.
Ito.
Kanya siya.
Yung ano niya.
Ilatag mo na siya doon. Ikaw, kaya siya sa
Lipat ko muna hindi. Tanggalin ko.
Nakakadede na, may gatas na.
Opo.
Di na po kasi siya lumalaki da.
Na.
Ilang linggo na pala siyang hindi lumalaki sa tiyan. Kasi wala na po siyang dali yung kami po natanggal na naman.
Tatanggal niya yung mittens niya sa likod.
Hindi na siya kinailangan ng incubator, no?
Hindi.
Hindi naman na da. Yung ano lang po,
Yung ganyang ilaw.
maliit lang po siyang
Pang-init lang. Hello, Lola.
Magkamasuko siya.
Kaya siguro, sige, go out na lang.
Sa dedede.
Hmm.
Kasi masikip dito baka si Lolo Matt, ano.
Uy, pera po.
Ooh, so gwapo pala.
Pera po. Pera balis po, pera po.
Agoy. Baby Gio.
So pogi.
Hello po, Lola.
Hindi po pala siya makababa na kasi wala na siyang tubig. Yung tubig po niya nandun na lang sa...
Oh.
Hello po, Tito Ram, Tatay Ram. Hello mga kaTechRam.
Hmm.
Kasi pag ginawa
Nakalabas na po ako.
Ayun, nakita ko si Nico.
Imagine
<laughs> Sinika na. Agoy, agoy, agoy.
malakas yung gamot ngayon sa
Oh.
Hindi, hindi. Gusto niyo yung nakaganito.
Oo, da. Eh, buti nga, da, hindi na kami umuwi. Kasi kung umuwi pa siya, baka biglang...
Agoy!
Kaya in emergency na lang.
Agoy!
Ano naman.
Ayun da, tingnan niyo yung sa ano niya, sa ulo niya.
Oh, huwag niyong hawakan nila. Tingnan ko nga.
Ayun, sa flashlight.
Sa pag ano, oh, tama ito to.
Kala ko malalim.
Sa camera, parang nagmalalim siya.
Sa mga ano natin, ay hindi. Lahat din naman pwedeng i-share yun.
Oo, hindi.
Ayan.
Uy, ano. O, may babaluktot siya yung kain.
Ano siya? Uy.
Ay! Oo, pasok mo na, baka maano.
Agoy, nanginginig. Nanginginig, nanginginig.
Lagay mo doon sa kepe, ano niya.
Hindi, da, babalik na lang. Dede na.
Balik ikaw kay mama.
Dede na.
Ang liit niya, pag ginagano.
Tita Flor, kumusta ka?
Yan. Okay naman po kami.
Medyo yung ano pa ng gamot sa katawan niya, medyo.
Tsaka na lang natin siya kumustahin ka, TechRam.
Sedated pa po ako ng konti, mga katek.
Tatapang kasi yung mga, ano, yung mga gamot na pang...
Kaya ako na ayaw ko na magbuntis si ate niyo. Yun yung ayaw kong makita na ulit sa kanya.
Ano, mi? Oo.
Ako lang, gusto ko lang mga 10 yung apo ni Inda kay Nanay Jack eh.
Oo. Papadede daw muna, Tatay Ram.
Oo, oh, sige.
Oo.
Oo, lalo may puti itong gamat na mituran niya, bunto.
Magpadede muna.
O, tamisanipan niya.
Okay naman yung ano, yung milk, Tito Jun.
Malakas.
Okay.
Ano naman, lumabas naman yung milk.
Yung kamay niya nakaharang. Yan.
Asan yung mituto?
Kahit kung ano, wag ka na munang gumawa ng video. Pwede namang ano.
Hindi. Hindi, na ano ko naman. Pag ganyan-ganyan lang naman ako.
Maintindihan naman ng mga ano yun, ng mga kaTechRam.
<laughs> Hindi. Ano yan. Hindi ako nakakatulog pag wala akong...
Maganda rin dumedi yan yan.
Okay na.
Okay. Patay ko ilaw.
Iniisip ko patuloy yung ano niya, yung nakita kong sugat.
Yung... Kaya nga eh.
Bakit ganun?
Eh. Do, sabi naman ni Doktora Nasyon, ano naman daw, Tatay Ram, ipatay, andito yung pindutan ng ilaw. Natatakpan ng ano.
Okay na yun.
Anong kailangan mo tanggalin? Ano naman daw yun? Obserbahan. Kakalakihan naman daw niya yan. Yung sugat. Salamat po sa pagbisita.
Eh, inumin mo na yung kape mo. This is some.
O dito ka, intervene muna kita.
Last na. Yes, sir. <laughs>
Ano yung feeling? Kuya Nico, wait lang. Don't quiet.
Quiet mo na, anak. Ano, ewan ko, ba't parang habang tumatagal mas parang mas kumbaga mas sumisidhi yung affection and emotion. Di ba yung parang sobrang excited akong makita siya, ganyan. Kumbaga kinukumpare ko yung mga nauna, mga ano, parang mas itong lately. Parang mangyak-ngiyak nga ako nung una ko nakita si baby dun sa ano eh, na okay na siya, ganyan.
Ba't para kaya ang ano? Ano kaya yung...
Siguro as part of growing up na rin. Parang mas nakikita mo yung hirap and yung kumukha yung paghihirap ni Flor, ganyan. Parang ganon.
Siguro kung paano kayo blessed ni God, mas naiintindihan niyo na. Yun siguro.
Oo. Ganon. Mas nakikita mo yung halaga.
Halaga. Yun.
Though medyo nagpapasalamat ka naman ng mga una, parang iba. Mas lumalalim.
Mas naiintindihan.
Ganon. Parang halos maghapon tinitignan ko lang siya, ganyan. Yung tipong basta
Kami sa fiesta. Kaya pinagbalot kayo ni Metelita mo.
Mas iba lang yung ano.
Yung ano, tayo nyo ngayong gabi.
Yun na nga siguro, the more na nagwa-widen yung ano mo.
Mm.
Nagwa-widen yung understanding mo ng mga bagay-bagay. <clears throat> Pero if loobin ni Lord, baka last na si ano talaga.
Tatanong ko na sana eh. Susundan pa ba?
<laughs> Hindi, baka last na. Kasi si Flor din eh. Di ba sabi mo rin kay Nanay Jack, yung katawan niya.
Mm. Oo, ako talaga, gusto naming dagdagan pa kaso ayaw ko siya nakikita ng ano.
Mm. Mm.
Ang hirap kasi, no, parang iba yung pakiramdam eh.
Yung katawan nila ang nagbabayad ng mga ano.
Mm.
Eh syempre gusto rin naman natin yung nanay. Kumbaga, makasama pa natin, kasama natin ano.
Mm.
Eh kung saan katulad tayo ni Inda, yung siyam parang winisik lang niya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
O next. <laughs> Eh kaso, ewan ko ba?
Ang galing nga nita, no? Ba't parang, ano lang, pinupusit, punipusit lang.
Ilang mga na ano dun sa ano.
Parang master.
Da! Pinag-uusapan namin gaano kayo kadaling manganak eh. Parang hindi utot niya lang, di ba?
Sa bahay lang ako nanganganak.
Ah, ganun lang eh, no?
Tapos sa bahay pa. Winiwisik lang. Psst, okay, next. <laughs>
Nasa ospital na ako, nagpapawis pa ako. So, gusto ko sa bahay na ako.
Parang tatae ka lang malaking
Nung dinala ko si lola niyo, sabay manganganak na lang pala ako.
Oo.
Dad, can you
Free finger na pala, hindi pa ako manganak sa ospital.
Mm-hmm.
Eh dapat pala, nagdala ng ano, hanggang Martes pala kayo.
kaya pala si Lisa na yung lalabas.
Wala ba kayong kailangan dalhin?
Ay, hindi, kailangan kong mag-backup ng ano.
Hindi. No, ba't kayo nun? Ang dali niyong mga, shh, parang ginagano niyo lang. Shh.
Akala nyo lang yun, masakit din.
Ay, ganun ba?
Pagka meron na,
<laughs>
Ah.
pagka yung meron na nakabantay sa akin ng mga kapitbahay.
Dinig naman yan, Tito Jun. Dinig yan kanya, oo.
Ah.
Mga kapitbahay, naaasar ako.
Bakit? Oo.
Ang saya-saya nilang nagkukwentuhan, ako naman, ang sakit ng nararamdaman ko.
Wait lang, Inda. No, kay Tito Poren, paano nyo? Nagkano ba kayo? Nahirapan ba kayo doon?
Sa panganay.
1 to 10, gaano kahirap?
1 to 10. 10 mo, 10 din.
Ha? 10 din pala.
10 din. Pero yung pag-iri nyo,
Sagad, sagad.
O, paano?
Isang ire.
Isa na Isa na lang.
Hindi, una eh.
Si tatay naman nasa ilalim ng bahay. Kasi yung bahay no, na-up and down.
Eh, ba't naman nandun?
wait lang, nahirapan ba kayong ilabas siya o parang shh, ganun lang?
Hindi. Basta lumabas na siya.
Eh, hindi, yung
Hindi, ano.
Mga ilang ire. Marami kayong ire din ginawa.
Gaganunin ka sa ano para lumuwang.
Ginugupit din.
Ah!
Yun.
Susugatan ka din.
Oo, naisugat.
Inano din.
Oo.
Lalagyan ng allowance.
Oh.
Si ano pa nun, no?
Ay, hindi pwedeng hindi mapigtas yun.
Sakit.
Si Kuya Lito.
O, next.
Pangalawa.
Ah, baka mas madali na yung pangalawa.
Ano? Hindi.
<laughs>
Nahirapan din. Uy, tingnan.
Nilalagnat din si tatay nun.
Ah.
Oh.
Kaya yung panganay, napanata niya sa ano, sa Obando. Yung pangalawa,
Hmm.
Mahirap ilabas.
kumuhirap din ako, nilalagnat pa si tatay, naipanata rin sa San Miguel.
Mm.
Hmm.
Kasi araw ng piyesta nun eh, nung September 29.
Mm. Mm. Tapos,
Yun. Ang magmula doon sa dalawang yun, magaan na kayong pinanganak.
Eh, si Ate Jane,
ayun. Yun, madali na yun.
Oo.
paano?
Ayun, doon na yung pss, pss. <laughs>
Yung ilaw nun, yun lang ano, yung gasera lang na gano'n.
Ah.
Wala pang kuryente.
Yung gas lang.
Oo, sa bahay lang talaga.
Pero di manganganak na kayo, paano?
O, si Ate Jane.
Pero kumadrona naman yung nagpapaanak sa akin.
Oh, kung manganganak na kayo, paano? E di, paghiga, lalabas na siya o...
Paghiga.
Hindi, ginaganon-ganon. Paglalaga ng dahon ng talong.
Sa,
Ah, matagal din.
Sabi, para ano, para daw malikwas yung anak.
oh, pag gumalaw-galaw.
Oo, pupunasan ng gano'n ng maligamgam.
Mm.
Para gumalaw siya, parang magaya ng lumabas.
Ah.
Ganon.
Hmm.
Ako, si Lola niyo nun, nailaga na lahat ng inumin kong...
<laughs> Herbal.
Oo, yung bulaon.
Hmm.
Ikot ng ikot sa baba.
Mm.
Hanggang hindi ako mapaanak, hindi siya maano.
Baka nung magsimula lang sa akin, taros parang mangingitlog na lang si Inda.
<laughs>
Ano? Kuya Poren, Kuya Lito, Ate Jen, Ate Lisa. Ate Lisa nga sa ospital.
Si
Hmm.
Ikaw na yung sumunod nun, panlima.
hospital na.
Natatandaan niyo ba si Kuya Ram kung gaano madali na lang o
Doon sa barangko ko na rin pinanganak.
madali, madali lang, nadalian lang.
Oo.
Ah, yun na nga, doon na nga.
Andun ako doon sa gilid ng pintong gano'n.
Na, ush ka lang wala.
Hmm.
Sana.
Doon yata sila nakabantay sila ano.
Nung linabas niyo ako, mahirap o madali?
Madali na lang din.
Ah, yung shh, ganon.
Ah, ganun.
Sabi natin to para hindi papasok ang lamok.
Ah. Okay.
Parang ano na.
Tapos sunod-sunod na, gano'n.
Pero yung atang huli, pinahirapan kayo ata.
Sino yung nahulog?
Eh, ito naman na ano, ang laki ng ulo.
Si
Mm.
Parang ano, parang nawalan ako ng ulirat sa anong pag ano.
Paglabas.
Oo. Yung ulo mo malaki nun.
Mm.
Ah, kabonto ko pala. May parang mabilog yung ulo.
Kahirap na ano, kung halimbawa ma-hospital ako, yung tulay, napigtas.
Hmm. Baha.
tulay.
Dapat ano pa, iduduyan pa ako para malipat sa ano, kung
Hmm.
Mm.
halimbawa lang.
Hmm.
Pero ano, nahirapan din ako nung sa huli.
Close nyo para walang laman yun.
Ayun, kung hindi pa na-abroad si tatay nyo,
Baka 20 na kami.
Titigil.
baka mga 12 na naabuti.
Meron pa rin
Oh, siyam na eh.
Napigilan pa pala, eh, no?
Hindi lang siguro, baka lima pa, nadagdagan niyo pa kami.
Hindi, nakunang ka, di ba?
Biro mo 38 pa lang ako no.
Mm.
38, tapos na kaming
Kada 2 taon.
Siyam. Siyam.
may isa.
38 ano? Ay, siyam. Nisip-isip ko nga ngayon. Ano kung nailabas niyo siyam?
Mm. Tapos sila hirap na hirap pero
Wala mang ano, wala mang cesarean.
Wala, awa ng Panginoon Diyos, wala naman lang.
May cesarean na ba nun? Ah, meron na rin pala nun.
baka nandito na nga si Doktora Pinky nun eh. Ano na rin si Doktora Pinky eh.
Nagpa-picture nga kami sa kanya kanina.
Kami magbuhat nung ano, nung nanganak si Ate Jane yun dito.
And
Parang hindi man
hindi.
Oh, si Doktora Pinky, yan po yung
kumukupas, no?
Sabi ko, baka last na ka ako si Baby Gio, kaya inano siya.
aming ano, OB, ano.
Tapos sabi naman ni Doktora, naku, huwag niyo sasabihin yan. Lahat ng mga nagsabi ng mga last na, sa
Oo.
Oo, meron na naman.
susunod na taon, nandito na naman sila. <laughs>
Napakagandang doktora nito, no?
Tagal ko na rin hindi nakikita. Maganda to talaga eh.
Doktora Pinky, thank you. Magsimula ko kay, ano, kay Steven.
Sa panganay.
Bata pa rin pala.
Sa panganay.
Pati sa apo sa tuhod niyan.
Inaalala ko nga si Doktora. Siyempre, nagkakaedad na. Iniisip ko yung pamanganganak ko mga anak.
<laughs>
Eh, parang sino na lang ka ako yung ano na naman, panibago na naman doktor na pagtitiwala ka.
Eh, mga ano ni Dangasyang yan. Si Joanne, baka <laughs> sumunod din.
Oo.
Si Tita Jo, baka dito din siya.
Bata pa rin si doktora, kaya pa yun. Ano pa anak?
Mm.
Malakas pa si Doktora, no?
Na tayo talagang pasalamat na tayo sa Panginoon Diyos na kinabos niya si Flor.
Mm. Yes.
Oo nga.
Yung gamot kasi dito tinuturok eh.
Oo nga, no?
Sa spinal.
Nung bago mga anak.
Mm.
Tsaka separate yun.
Masakit yun.
Anesthesiology.
Anesthesiology.
Masakit yung sa likod na yun, nung
Mm.
Kaya magiging tatlo yun.
na-appendix ako.
Kaya separate yung doktor nun talaga eh.
Mm.
Dun.
Separate ang talent fee.
Ba't nung nanganak ako ng normal kay Ate Lisa mo, ala akong inject na gano'n?
Eh ngayon,
Hindi ka na, normal ka na,
Normal kasi siya, no?
oh.
Kasi
hindi ka naman
Tsaka nga,
normal.
na
sa ngayon kasi parang yun na yung ano nila, yun na yung protocol nila.
cesarean.
At saka, hindi pwedeng madadamage yung ano dun eh, yung anesthesia na yun.
Oo.
Kaya minsan nagiging makalimutin daw yung tao dahil daw sa...
Mm. May mga side effect.
Ako man, di ba na-inject na ako ng gano'n? Nung na-appendix ako.
Meron ka.
Tinanggal yung appendix ko. Nadidinig ko yung gumagawa sa tiyan ko, hindi ko naman nararamdaman yung sakit.
Mm.
Oh, magiging makalimutin ka. Eh, si Flor, matanda yun.
Okay, may pills na lang.
Baka, ano, maapektuhan siya dun sa gano'n.
Tataba pa siya.
Wala, kailangan yun.